Maraming salamat po.
Nice.
Ayan. Medyo sarado na natin ating visor. Mahangin. Ayan. Mahangin. Andito na tayo sa bypass. Plaridel, Bulacan. Tapos sabay kanan tayo. Sabay kanan. O, di ba? Ayan o. Oh, may bakod. Ay, wala yung bakod. Ay, may bakod na. May nagtitinda. Ayan, may tinda. May nagtitinda oh. Sarap bumili ng saging. Ayan guys, nandito tayo sa Plaridel at tuloy-tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating biyahe. Biyaheng Plaridel, Bulacan. O, mga nagugutom dyan, meron dito McDo. Ayan o. May McDo. May McDo. May McDo. Sarap kumain sana kaso lang wala tayong budget eh. Saka na lang tayo pagka meron tayong budget. Sa ngayon eh, wala pang payday. Kaya medyo chill-chill lang muna tayo. Chill-chill lang muna tayo. Whew. Kailangan na bang Oh, sarap bumiyahe pag talaga magbi-bypass, oh. Sandali mo lang, mararating mo ng Plaridel. Baliwag! Bustos! Eh kung walang ganito, kalsada, ay, dadaan ka sa MacArthur o Maharlika. Yan. Tama ba, Maharlika? Oh, basta dadaan ka doon sa lumang daan. Kailangan mo ng may bypass. O, di ba? Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Oh, ang lalaki ng, ayan, ang lalaki ng truck dito. Kaya ingat-ingat na tayo pag dumadaan dito. Ayan, oh, malapit na tayo sa Shell, oh. Ibig sabihin, malapit na tayong kumaliwa papuntang Plaridel. Whew. Yan guys, kakaliwa na tayo dito. Kakaliwa na tayo dito para makapunta tayo ng bayan ng Plaridel.